Bago ako magsimula, babala, walang snow sa Pilipinas kaya huwag gagayahin. Isa sa sikat na fictional character sa X-Men ay si Iceman na kayang gawing yelo ang mga bagay maging ang kanyang katawan. Alam niyo ba na mayroon din sa totoong buhay niyan? Siya ay si Wim Hof na kilala rin sa tawag na The Iceman. Pero syempre, hindi niya kayang lumikha ng yelo o gawing ice ang kanyang sarili. Subalit may kakayahan siyang gawing posible ang ilang mga bagay na tila imposible. Ilan sa mga naging world record niya ay tumakbo siya ng half marathon sa taas ng Arctic Circle nang nakapaa at ang tanging saplot lang ay shorts. Lumangoy siya ng fifty-seven meters sa ilalim ng ice na shorts at goggles lang ang suot. Kaya niyang tumagal ng halos dalawang oras nang nakalublob ang katawan sa container na punong-puno ng ice na kung pangkaraniwang tao lang ang gagawa nito ay posibleng makaranas ng hypothermia at ikamatay ito. Katulad na lang sa bida ng Titanic na si Jack. Kung may kakayahan lang sana siya na katulad kay Wim Hof, edi sana nagkaroon sila ng happy ending ni Rose. Pero mabalik tayo kay Wim Hof. Marami pa siyang record na siya lang o bilang lang ng tao ang kayang makagawa. Ang endurance niya ay hindi lang para makatagal sa yelo, kundi pati na rin sa init ng nagngangalit na panahon. Noong two thousand eleven ay natapos niyang takbuhin ang twenty-six miles o forty-one point eight kilometer na marathon sa Namibian Desert nang hindi umiinom ng tubig. Ang pagtakbo pa lang ng forty-one kilometers kahit pa may magandang klima ay mahirap nang gawin. Subalit si Wim Hof ay nakayanang takbuhin ng disyerto na may temperatura na forty Celsius at hindi nga siya uminom ni isang patak ng tubig nang tinakbo niya ang disyertong iyon, na dahil dito ay nabawasan ang tubig sa kanyang katawan ng mahigit limang litro. Samantalang ang kanyang timbang na may natapyasan ng anim na kilo. Si Wim Hof ay may mataas na endurance sa lamig at init. Pero kung lakas naman ang pag-uusapan ay hindi rin siya papahuli riyan. Mayroon siyang record na kung saan lumambitin siya sa isang hook na isang daliri lang ang gamit sa taas o may altitude na two thousand meters. Sa dami ng world record na yan, kung hindi pa rin kayo bilib sa kanya, pwes meron pa. Inakyat niya rin ang dalawa sa pinakamataas na bundok sa buong mundo, ang Mount Kilimanjaro na siyang pinakamataas na peak sa Africa at ang Mount Everest. Siguro nga marami nang nakagawa niyan, pero siya lang ang natatanging umakyat sa mga ito nang naka-shorts at open-toed sandals lang ang suot. Hindi niya nga lang naabot ang tuktok ng Mount Everest, pero naakyat niya hanggang seven thousand four hundred sixty-seven meters out of eight thousand eight hundred forty-nine meters na taas nito, na siya lang ang nakagawa ng ganon. Hindi niya tinuloy na abutin ang tuktok dahil tao pa rin naman siya na mayroong limitasyon.
Ang kanyang super endurance na kakayahan ay kaya rin daw gawin ng karamihan. Ang sekreto nito ay nasa isip lang, mind over matter o kilala na ngayon sa tawag na Wim Hof method. Sa method na ito ay may tatlong aspetong kailangang pagsamasamahin. Una, controlled deep breathing na kailangang i-combine sa pangalawa, ang cold therapy. At pangatlo, ang pinaka-importante ay ang commitment dahil aanhin mo ang skill at talino kung hindi ka naman porsigido at determinadong maabot ang goal mo. Kaya dapat nating gayahin si Wim Hof, pero hindi sa paglublob sa yelo o pag-akyat sa Mount Everest ng naka-shorts, kundi sa pagpapatunay na hindi porket sinabi ng iba na imposible ay agad ka nang susuko na walang ginagawa. Na minsan, kailangan lang pala natin ng tamang yung mindset ba, mindset. Mag-isip at kilalanin ang mga taong nagtataglay ng kakaibang uri ng kakayahan, ang mga tinaguriang superhuman.